PBBM naka-secure ng AI- powered weather forecasting system para sa Pilipinas. Narito ang isa pang news scoop ni Kim Gomez.
Nakapag-secure si Pangulong Ferdinand Marcos ng AI-powered weather forecasting system para sa Pilipinas. Ito ay matapos lagdaan ng Department of Science and Technology at ang nangungunang Artificial Intelligence Meteorology Company ng Amerika na Atmo Inc. ang Memorandum of Agreement na magpapataas sa kalidad ng weather forecasting system sa bansa. Sa sideline ng Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Summit, sinaksihan ni Pangulong Marcos ang paglagda nina DOST Undersecretary Maridon Sahagun at Atmo Inc. Founder and CEO Alexander Levy sa nasabing kasunduan. Para sa Pangulo, malaking tulong ang partnership na ito sa climate resilience ng bansa. Matatandaang nakararanas ang Pilipinas ng humigit kumulang 20 bagyo kada taon na nagreresulta sa matinding pinsala sa infrastruktura at agrikultura, pati na rin sa pagkawala ng ari-arian at buhay. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.